Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius para sa Abril 26, 2025. Sagittarius, habang sumisikat ang araw ngayong Abril 26, hayaan mong buong puso mong yakapin ang diwa ng paglalakbay at pagkamalikhain na palaging dumadaloy sa iyong pagkatao. Isa kang nilalang na likas na malaya ang kaluluwa, may matinding uhaw sa bagong karanasan, at may hindi matatawarang lakas ng loob na harapin ang bago at di pamilyar. Sa araw na ito, ang matapang at naglalagablab na enerhiya ng apoy ay umaalingawngaw sa iyong panloob na tinig, hinahamon kang muling magsimula, magtuklas, at mas mapalalim ang ugnayan mo sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ngunit habang tinatahak mo ang landas ng pagtuklas, mainam ding magnilay kung paanong ang mga damdamin ng pagsisisi o pag-aalinlangan ay maaaring tahimik na nakaapekto sa iyong direksyon. Minsan, sa likod ng ating tapang ay may mga nakatagong emosyon, mga paano kung ina kumakagat mula sa ating nakaraan. Ito ang tamang panahon upang harapin ang mga damdaming iyon, hindi upang ikaw ay pigilan kundi upang mas maging malinaw ang iyong pananaw. Ang pagtanggap sa ating mga dating pagkukulang ay hindi nangangahulugang huminto tayo sa paglalakbay, sa halip, ito ay nagbibigay linaw kung bakit tayo patuloy na naglalakad sa daan ng pagbabago. Sa gabay ng matinding sigla ng apoy sa iyong kalikasan, ang iyong panloob na lakas ay nagiging liwanag sa kadiliman. Mula rito, makikita mong may isang magandang pagkakataon na maaaring biglang lumitaw, isang pagkakataon na matagal mo nang hinihintay at pinaghirapan. Maaring ito ay may kinalaman sa isang personal na proyekto, pangarap na negosyo, o kahit na isang ugnayan na kailangang buuin o ayusin. Ang araw na ito ay hindi lamang para sa pisikal na aksyon. Ito rin ay panawagan sa iyong isipan at kaluluwa upang alalahanin ang mga aral mula sa nakaraan at gawing batayan ito ng mas matalinong desisyon. Minsan, ang tunay na tagumpay ay hindi lang nasusukat sa mga nasungkit na layunin kundi sa lalim ng iyong pag-unawa sa sarili habang tinatahak mo ang landas ng iyong mga pangarap. Habang patuloy kang sumusubok na lampasan ang mga limitasyon ng iyong sarili, pansinin din ang kalagayan ng iyong katawan at isipan. May mga sandaling tila nauubos ang iyong enerhiya, mga oras na parang gusto mong huminto, huminga, at muling mag-ipon ng lakas. At iyon ay ganap na normal. Hindi lahat ng araw ay dapat lubusang abutin ang taas ng bundok.
May mga araw din kailangan mong umupo sa gilid ng landas, tumitig sa malayo, at hayaang ang hangin ng katahimikan ay bumalot sa iyo. Ang pag-amin sa sariling pagkaubos ay hindi kahinaan. Sa halip, ito ay isang matapang na hakbang tungo sa mas may layuning pagkilos sa hinaharap. Ang katawan at kaluluwa ay parehong nangangailangan ng pahinga upang muling mas mapag-alab ang diwa ng pagkilos. Sa mga sandaling puno ka ng apoy at determinasyon, gamitin mo ang iyong mga karanasan bilang gasolina ng iyong mga pangarap. Huwag mong balewalain ang mga pinagdaanang kabiguan at tagumpay, sapagkat sila ang nagturo sa iyo kung paano lumakad ng may karunungan. Sa bawat paglalakbay na iyong tinatahak, unti-unti mong nauunawaan ang napakaselang sayaw ng pagkilos at pagmumuni-muni. At dito, sa gitna ng pagkabalisa at pag-asa, ng takot at tapang, natutuklasan mo ang tunay na kahulugan ng paglago at koneksyon. Yakapin mo ang araw na ito ng buong bukas na puso, sapagkat may mga hindi inaasahang pagkakataon at personal na tagumpay na maaaring dumating sa iyong harapan. Para sa mga pangunahing aspeto ng iyong buhay, ang panahong ito ay nagbibigay liwanag sa larangan ng personal na pag-unlad, mga relasyon, at karera. Sa aspeto ng relasyon, ang iyong likas na pagkakaibigan at kalinangan sa pakikipag-ugnayan ay mas magiging kapansin-pansin. Magkakaroon ka ng mas malalim na pag-unawa sa mga taong mahalaga sa iyo, at maaari mong mapagtanto na ang tunay na ugnayan ay lumalago lamang kapag pinagsama ang katapatan at tapang. Sa iyong karera, maaaring may bagong proyekto na magbubukas ng pintuan para sa iyo. Ito ay senyales na ang iyong pagsusumikap ay nagkakaroon ng bunga, at bagamat mahirap ang proseso, ang bunga nito ay magdadala ng malaking pagbabago. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay kahel, sumisimbolo sa enerhiya, sigasig, at positibong pananaw. Ito ay kulay na nagbibigay lakas sa mga nangangailangan ng lakas ng loob upang ipaglaban ang kanilang mga adhikain. Ang iyong maswerteng numero ay 3 at 7. Ang 3 ay sumisimbolo sa pagpapahayag at pagkamalikhain, habang ang 7 ay tanda ng malalim na karunungan at espiritual na pagkakaugnay. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng simpleng journal o pagsulat ng mga iniisip at nararamdaman. Sa ganitong paraan, mas mauunawaan mo ang direksyon ng iyong damdamin at makikilala mo ang mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo. Bilang panghuling paalala, Sagittarius, tandaan mo na ang iyong lakas ay hindi lamang nasusukat sa kung gaano kabilis kang makakarating sa tuktok ng iyong mga layunin, kundi sa kung paano mo pinipiling yakapin ang bawat hakbang ng iyong paglalakbay, kasama na ang mga mabagal, mapanlikha, at puno ng pagninilay na sandali. Huwag mong katakutan ang pagbagal. Yakapin mo ito. Sapagkat doon sa katahimikan at sa iyong mga piniling pagdaraanan, mas nagiging malinaw ang iyong layunin. Ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-abot ng tagumpay, kundi sa mas malalim na pag-unawa sa kung bakit mo ito hinahangad. Sa pagtatapos ng araw na ito, naway dalhin mo ang mga natutunan mong aral bilang ilaw ng iyong landas sa mga susunod na araw. Yakapin mo ang iyong tapang, kilalanin mo ang iyong mga kahinaan, at hayaang maging buo ang iyong pag-iral.
Patuloy kang maging tapat sa iyong sarili, sapagkat doon mo matatagpuan ang tunay na kalayaan at kaligayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.